Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, P B B M suportado pa rin ang P U V M P sa kabila ng panawagang suspension nito. U S, Canada at Australia lumahok sa Joint Sea and Air Exercise kasama ang Pilipinas. Isa patay habang anim na raang pamilya na apektuhan sa sunog sa Bacoor, Cavite. Mga walang trabaho noong Hunyo bumaba ng three point one percent.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nananatili ang suporta ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Public Utility Vehicle Modernization Program o P U V M P sa kabila ng paghain ng resolusyon ng Senado para suspendihin ito. Ayon sa Pangulo, hindi siya sumasang-ayon sa sinasabing minadali ang programa. Anya, pitong beses pa ngang na-postpone ito at nasa minoridad lamang ang humihiling na masuspindi ito. Giit ni P B B M, nasa eighty percent na ang consolidated P U V units sa bansa at hindi pwedeng diktahan ng twenty percent na minority ang magiging takbo ng programa. Anya, kailangang pakinggan ng mayorya na nagsasabing ituloy ito. Sa huling datos na inilabas ng Department of Transportation o D O T R noong Mayo, lumalabas na one hundred fifty-five thousand five hundred thirteen sa one hundred ninety-one thousand seven hundred thirty P U V units ang nakapag-consolidate. Samantala, thirty-six thousand two hundred seventeen P U Vs naman ang nananatiling unconsolidated. Nagsimula na ang dalawang araw na Joint Sea and Air Exercises sa pagitan ng Pilipinas at ng mga bansang United States, Canada at Australia. Idadaos ang Multilateral Maritime Cooperative Activity sa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone mula sa August seven hanggang bukas August eight. Sa isang joint statement, sinabi ng top military officials ng apat na bansa na ipakikita nito ang collective commitment ng mga kalahok na bansa sa pagpapalakas ng regional and international cooperation ng may pagsuporta sa isang free and open Indo-Pacific. Sa nasabing exercise ay magkasamang mag-ooperate ang mga naval and air force units ng mga kalahok na bansa para ma-enhance ang cooperation at interoperability sa pagitan ng sandatahang lakas. Paraan din umano ito upang ipahayag ng mga kaalyadong bansa ang kanilang paninindigan na itaguyod ang twenty sixteen South China Sea Arbitral Tribunal bilang pinal at legally binding decision sa gusot sa West Philippine Sea. Isa ang patay samantala anim na raang pamilya ang nawalan ng tahanan sa sunog na sumiklab sa isang residential area sa Barangay Longos, lungsod ng Bacoor, Cavite. Sa hindi pa malamang dahilan, sumiklab ang Sitio Wawa sa naturang barangay nitong Miyerkules ng alas dose trenta ng madaling araw.
Madaling kumalat ang apoy dahil gawa sa kahoy at light materials ang mga bahay sa lugar. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog at idineklarang under control ang apoy ng two fifty-five A M. Tuluyan namang natupok ang apoy ng bandang three fifty-five A M. Pansamantalang inilikas sa mga evacuation center ang mga residenteng naapektuhan ng sunog. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa sanhi ng apoy. Bumaba sa three point one percent ang unemployment rate noong nakaraang Hunyo ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A. Ayon sa P S A June Labor Survey, tumaas sa ninety-six point nine percent ang employment rate ng bansa o katumbas ng fifty point two eight milyong mga Pilipino ang kasalukuyang may trabaho. Habang ang three point one percent naman na pagbaba ay katumbas ng mahigit isang milyong Pilipinong walang trabaho. Ayon sa survey, mas mababa ito kaysa sa recorded unemployment rate noong Mayo na two point one one million at two point three three million noong Hunyo ng nakaraang taon. Lumalabas pa sa survey na fifty-eight point seven percent ng service industry ang may pinakamalaking sektor kung saan maraming Pilipino ang kasalukuyang nagtatrabaho, habang nasa nineteen percent naman ang agricultural at industry sector. Ang naturang datos ay nakolekta noong June eight to twenty-eight sa mahigit eleven thousand household o nasa mahigit thirty-three thousand na individual na may edad fifteen pataas. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.